Ang mga unang sinag ng araw ay naliligo ang mga damuhan ng Timog Amerika sa isang mainit ginintuang liwanag. Ang hamog ay kumapit sa matataas na damo, kumikinang na parang mga brilyante. Ito ang pampas, isang malawak na damuhan na umaabot hanggang sa nakikita ng mata. Ang hangin ay buhay na buhay sa tunog ng huni ng ibon. Ang mga insekto ay tamad na umuugong sa mga ligaw na bulaklak. Isang bagong araw ang sumisikat, puno ng pangako at pagkakataon. Ngunit may panganib na nagkukubli sa mga anino. Isang mandaragit ang gumagalaw, ang matalas na pandama nito ay alerto sa kaunting tunog o paggalaw. Ang lobo na may kiling, na may mahahabang binti at mamula-mulang gintong balahibo, ay isang kapansin-pansing tanawin, mukhang isang sora na nasa titi. Ngunit hindi ito sora o lobo. Ito ay isang natatanging uri na matatagpuan lamang sa Timog Amerika. Ang mahabang binti nito ay tumutulong dito upang makita ang matataas na damo. Ang mamula-mulang balahibo nito ay perpektong nakasama sa mga ginintuang damuhan. At ang natatanging itim na kiling nito ay nakatayo ng tuwid kapag nakaramdam ito ng panganib na ginagawa itong mas malaki at mas nakakatakot. Ang lobo na may kiling ay isang dalubhasa sa pagbabalatkayo. Ito ay perpektong inangkop sa kapaligiran nito. Ang lobo na may kiling ay matatagpuan sa ilang mga bansa sa Timog Amerika. Mas gusto nito ang mga bukas na damuhan, ngunit maaari ding matagpuan sa mga kagubatan at kagubatan. Ito ay isang nag-iisang nilalang nagsasama-sama lamang upang mag-asawa. Ang lobo na may kiling ay isang nilalang ng ugali. Pinagpapatrolya nito ang teritoryo nito. Minamarkahan ang mahangganan nito ng amoy. Ito ay pinakaaktibo sa madaling araw at dapit hapon, kapag ang hangin ay mas malamig. Ang lobo na may kiling ay isang mahalagang bahagi ng ecosystem ng damuhan. Bahagi 4, isang mangangaso sa gabi. Sa ilalim ng takip silim, ang lobo na may kiling ay nangangaso. Ginagamit nito ang matalas na pang-amoy at pandinig upang mahanap ang biktima nito. Ito ay isang omnivore, kumakain ng maliliit na mamal, ibon, reptilya, insekto at prutas. Ang mahabang binti nito ay nagbibigay dito ng kalamangan na nagpapahintulot dito na habulin ang biktima sa malalayong distansya. Ang malalakas na panga nito ay madaling durugin ang mga buto. Ngunit ang lobo na may kiling ay may isang lihim na sandata, ang ihi nito. Ang ihi ng lobo na may kiling ay naglalaman ng isang sangkap na umaakit sa mga daga. Ginagawa nitong mas madali para sa lobo na may kiling na mahuli ang biktima nito.
Bahagi 5, Pagharap sa isang hindi tiyak na hinaharap. Ang lobo na may kiling ay nahaharap sa isang hindi tiyak na hinaharap. Ang pagkawala ng tirahan, pangangaso at sakit ay lahat ay nakakaapekto. Habang ang mga tao ay lalong lumalapit sa kanilang teritoryo, ang lobo na may kiling ay itinutulak palapit sa bingit. Ang mga pagsisikap sa pangangalaga ay isinasagawa upang protektahan ang natatanging nilalang na ito. Ngunit mas marami pa ang kailangang gawin. Ang lobo na may kiling ay isang mahalagang bahagi ng ecosystem ng Timog Amerika. Ang kaligtasan nito ay responsibilidad natin. Bahagi 6, mga tagapag-alaga ng ginintuang lobo. Lumulubog ang araw sa isa pang araw sa pampas. Ang lobo na may kiling ay natutunaw sa mga anino. Ang ginintuang balahibo nito ay walang putol na nakasama sa matataas na damo. Ang kinabukasan nito ay hindi tiyak, ngunit may pag-asa. Sa pamamagitan ng pagpapalaki ng kamalayan, pagsuporta sa mga pagsisikap sa pangangalaga at paggalang sa tirahan nito, makakatulong tayo upang matiyak na ang kahanga-hangang nilalang na ito ay patuloy na gumagala sa mga damuhan ng Timog Amerika para sa mga susunod na henerasyon. Ang lobo na may kiling ay isang paalala ng kagandahan at kahinaan ng natural na mundo. Maging tagapag-alaga tayo nito.